Papasok na po kayo sa sa second half kumbaga sa basketball 'no, papasok na sa second half.
Oh, eh, eh. <laughs>
Ah, binabanggit niyo kanina yung mga kailangan ng tao, yung agad-agad.
Mm.
Ah, ako din po, yun din po ang nakita ko na agad-agad, especially yung tungkol sa bigas.
Mm.
Pagkain number one yan, eh, 'no?
Mm, mm.
Eh, inuu sinusumbatan kayo mula day one hanggang hanggang sa kamakailan lang yung twenty pesos na bigas.
Ah, yung ano be bente pesos, mm.
Okey, tatanungin ko po kayo, nilaunch niyo po yung twenty pesos na bigas bago mag-eleksyon.
Mm. Mm.
At ang sinasabi ng iba, "Naku, hindi sustainable yan, ah, kuwan yan, ah, patsi-patsi lang yan, hindi maitutuloy ng gobyerno yan."
<laughs> Ah.
Unang tanong ko po, ba't ho ba, ah, ngayon niyo lang ginawa yon at, ah, pangalawa, hanggang kailan ba 'to? Baka nga patsi-patsi lang po ito.
Oh, sige. Ang tanong, bakit ngayon lang?
Bakit ngayon lang? Opo.
Kung kaya nyo palang gawin, ba't di nyo ginawa nung two thousand twenty-two o nung two thousand twenty-three?
Hmm. Opo.
Dahil hindi namin, nung two thousand twenty-two, two thousand twenty-three, two thousand, hindi pa namin kayang gawin.
Mhm.
Bakit? Ang key dyan ay yung production.
Opo.
Eh, kaya na, panay patayo namin ng irrigation, ang dami naming dam na ginawa, ang dami na naming pinamigay na makinarya.
Mm. Mm.
two thousand twenty-three, ang ani ng palay sa Pilipinas, pinakamataas sa kasaysayan ng Pilipinas.
Mm. Mhm.
Nalampasan pa yon noong two thousand twenty-four.
Opo.
Kaya sa production, dahan-dahan, inaalalay natin. Bakit ngayon lang na tayo nag-, nagbibigay ng tulong sa produksyon?
Opo.
Dahil ang Pilipinas, ang mga opisyal na spoiled. Basta't import lang ng import. Tapos, yung importation niyan, illegal and legal.
Mm. Opo.
Ang katotohanan, ang nakita namin, ang pangkontrol doon sa presyo ng bigas ay ang smuggled na bigas.
Mm.
Kaya nag-hoard.
Opo.
Yan. Ang una na, kung, kung, pag, kung titignan ninyo, ang isa sa una namin ginawa, nag-raid kami ng mga warehouse.
Mm.
Ito ang pinakamalupit. Sinabi namin, ba't may ganito? At, uh, hindi na iniintindi, basta, basta, basta puro ang import natin.
Mm.
Dahil ang nag-i-smuggle, mga official din ng gobyerno.
Mhm.
Kumikita sila.
Opo.
O di bakit nila papalitan? Eh, sige, pasok lang sila ng pasok. Hindi nila iniintindi ang production, hindi nila iniintindi yung, yung sistema, hindi nila iniintindi ang presyo ng palay, ang presyo ng bigas, ang kikitain ng magsasaka.
Mm.
Wala, walang ganun.
Ke kailan kailan po itong mga ang mga nag-i-smuggle ay mga taga-gobyerno?
Basta't ito yung nakita namin nung pag-upo ko.
Opo. Mm.
Meron talagang ganyan.
Mm.
Nung inipit namin yung mga smuggle at rineraid na namin yung mga warehouse, nabawasan yung supply.
Mm.
Kailangan namin ayusin yung, uh, N F A. Lahat yan, yung mga changes na ganyan, hindi ganun kasimpleng gawin.
Mm.
May batas na kailangan palitan, meron mga taong <laughs> kailangan palitan, uh, ibang konsepto na.
Mm.
So, ngayon lang namin nabuo lahat.
Mis